Hello everyone, it's hello everyone, it's me proudly Mommy Vlog. Ay nako, lahat na lang issue sa Philippines. Marami na namang mga issue na lumalabas. Una, yung kay Mang Manay L B na binulag siya ng kanyang employer. Sumunod yung nilunok yung three hundred dollars na N A I A officer. And ngayon, ito naman yung kulto sa Surigao na pinamumunuan daw ng nagngangalang Senior Agila. Sino ba si Senior Agila? Siya daw yung pinaka-leader ng S B S I na matatagpuan sa Surigao. Base sa aking napanood, and ibibigay ko lang naman yung aking opinion ha. Grabe no, grabe naka, nakabuo siya ng ganun karaming mga miyembro. And, uh, and can you imagine mga kamami, nakatira sila sa bundok, as in malayo ha, bundok. So hindi siya basta-basta pwedeng akyatin or puntahan ng kahit na sino kung wala kayong sasakyan or kung wala kayong guide doon sa lugar na yon. Dahil sinasabi nga ng mga victim na nakatakas, napakalayo sa city. Mm-mm. And, uh, sabi din ng mga vic-, mga victims na mga bata, ay merong mga armas o mga baril doon sa lugar na yun. Can you imagine? At nakakabahala ang ganitong sitwasyon mga kamami. Kasi marahil ha, in my opinion, sana wa-, wag masamain ng iba. Sa tingin ko, meron pang ibang leader ang S B S I sa Surigao na tinatawag nilang kulto. Dahil doon sa napanood ko nga sa hearing nila sa Senado at ginigisa sila ni Madam Hontiveros and, uh, uh, Mister Bato, Senator Bato, yung mga bata nakakaawa. Can you imagine na twelve years old, pilit nang pinag-aasawa, at ang mismo pumipili ng kapartner nila ay yung tinatawag nilang Senior Agila. Isipin mo yung twelve years old mga kamami, naglalaro pa lang yun. Or busy sa pag-aaral, alam mo yun? Wala silang magandang childhood memories sa nangyari dahil yung kulto na yon na sinasabi nila ay hindi sila pinapayagang makapag-aral, hindi rin sila pwedeng lumabas ng bundok o nung lugar na yon. Kasi parang isang village siya na malaki. Napapanood ko sa video eh, ang laki, ang lawak ng lugar, hindi ka basta-basta talaga makakatakas. Kaya very thankful tayo dahil merong mga kabataan na nakatakas and nagsumbong sila.
Sa tingin ko rin, powerful or may kapangyarihan ang may hawak ng kulto na yan. Dahil may sarili silang uh, recording. Pwede silang mag-record ng mga music nila, et cetera, blah, blah, blah. Meron din silang isang malaking gym. I mean, yung pwede silang mag-basketball or ano. Meron silang isang malaking place na pwede silang manood doon sama-sama ng T V. And pinagbabawalan din sila na magkaroon ng mga gadget. Tapos isipin nyo mga kamami, may na, na may sumapi sa kanila na teacher, doktor, police, and yung mga ibang nagtatrabaho sa gobyerno. Hindi kaya na-hypnotize, yung sinasabi nilang hypnotize, yung pag kinausap ka na eh, sunod-sunuran ka na lang sa kanilang mga inuutos. Ang nakakabahala nito, uh, pinag-aasawa nga nila ng maaga, di ba? So, kailangan three days makuha na nung lalaki yung, yung virgin, virginity or makatalik niya na yung kanyang napangasawa. And inuutosan sila ni Senior Agila na kung ayaw pumayag, pwede naman daw na rapin. Nakakabahala yung mga ganitong mga pangyayari kasi kapag lumaki nang lumaki yung grupo na yan, baka one of this day, ano, mahati na lang ang Pilip-, bansang Pilipinas sa dalawang bansa. Maging katulad tayo ng Korea, di ba? Naiisip niyo ba yun yung naiisip ko? Di ba ang Korea, dalawa sila na naghati, isang South at saka isang West ba yun? I-correct niyo ako kung mali ako. And yung Senior Agila, kamukha din nung isang presidente sa Korea. Na sa Korea din, bawal magkaroon ng gadget ang mga miyembro nila, bawal lumabas ng lugar nila, ganun. So ayaw na ayaw nilang makasagap ng balita sa labas yung mga tao kasi malalaman nila na kung ano nangyayari talaga, kung ano yung tunay. So ganun yung nangyari dito sa kulto ng Surigao. Tapos sabi pa nung, nung isang testigo, hindi lang pinakita ang pangalan ng mga kamami, um, pa, nagmaruno daw magpaiba-iba ng boses itong si Senior Agila. At sinasabi nga daw na sugo siya nung nasa taas, ganon. So, grabe ano? Namanipula niya yung mga kabataan or yung ibang mga miyembro nila. Nandun yung, yung mga magulang, ayaw na lumapit sa kanila yung mga anak nila. Yung mga kapatid na naiwan sa bundok na halos ayaw na, ayaw na silang kilalanin. Ganon yung parang ayaw nang sumunod sa kanila. And meron pa diyan na ano, uh, twelve years old na ipinakasal.
Na umiyak talaga siya. I mean, nakatikim siya ng, alam mo yun yung pag, uh, sumali ka sa frat, yung pinapalo ka, ganon. So habang pinapanood ko yan sa Senado, nakakagigil, di ba? Sana maging alarm at maging alarm ito sa gobyerno na panagutin ang dapat panagutin, panagutin ang dapat may sala. Kasi meron at meron sa likod nito na humahawak o kumokontrol doon sa Senior Agila nila para maging sunod-sunuran and hindi malaman kung sino yon. Kaya mas maganda talaga, uh, dikdikin yan para lumabas kung sino. Aba, papayag ka ba naman na ikaw ay makukulong tapos yung pinakapinuno ninyo talaga na hindi naman ikaw eh naghayahay sa buhay, di ba? So, dapat maging patas. And sa susunod yata na hearing ay pupunta sila doon sa mismong lugar at doon sila mag-uusisa. Mm, aalamin nila yung punot dulo o kung ano nangyayari sa loob. Kasi nga, yung isang bata na nakatakas, umiyak talaga siya sa hearing. Hindi siya basta makapagsalita. Salita niya lang is yung <clears throat> ilang taon na siya pero hindi pa siya marunong magbasa or magsulat. 'Di ba? Naka, napaka-heartbreaking nun kung ikaw ay isang ina na yung anak mo eh walang childhood memories na maganda kundi sakit or maybe torture yon, magkaroon ng depression sa mga nangyari sa buhay niya. And uh, isipin ninyo ha, sa city na nakatira yung mga tao na yon, yung mga teacher, yung mga ganyan na iniwan nila yung kanilang magandang trabaho para lang sumapi doon sa kulto. Nasa city na sila ha, ang ganda na ng buhay nila. Dahil nga nung panahon na yon, meron yat lumindol or something ganyan. Biglang lumabas itong si Senior Agila, hinikayat sila na kapag hindi sila sumama, uh, mapupunta lang sila sa impyerno, ganun, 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 ganun. Nako, Diyos ko, ang gulo na ng mundo. Ang gulo-gulo na talaga ng mundo. Nakakaloka na. Senior Agila na nagpapanggap na ikaw ang Diyos. Diyos ko, Lord. Ay, nako mga kamami. Grabe na. Ipanalangin natin naman na maging maganda naman ang katapusan ng twenty twenty-three. Diba? Di pa tayo nakakabawi sa pandemic. Ito na naman yung mga issue-issue na yan. Ilang hearing ang gaganapin dyan. Maubos ang pondo natin. Hanggang sa, ay nako, wala na talaga akong masabi. Ganon, ingat tayo. Huwag tayo basta-basta nag-e-entertain ng mga tao na hindi natin kakilala. Baka malay mo, one of this day, hindi mo alam, hindi, nakasama ka na pala ng mga ganyang organisasyon.
Naku, maging alarming tayo, maging alerto tayo sa lahat ng bagay. So yan yung makikita ninyo na yan, yung kanyang pinaka-leader daw, si Senior Agila. Hindi ko alam nasaan yung pakpak niyan. Agila daw eh. O siya na mga kamami, ingat tayong lahat.